Hello mga person, ito na nga pala yung part two pagkagaling ko sa ultrasound clinic kanina. Dito nga natin malalaman kung nakakuha ba ako ng slots for check-up para sa pampublikong ospital upang magkaroon nga rin ako ng slot for cesarean. Pero bago ang lahat, bago nga kami bumalik sa pampublikong ospital ay kumain na muna kami dito sa may Mang Inasal. Anong oras na nga kasi at nakalipas na ang lunch, nalipas na rin ang aming gutom. Kaya naman siguro si baby dun sa ultrasound ay sobrang likot na, nagwawala na siguro siya sa sobrang gutom niya rin. Pero ang kagandahan niya talaga ay napakalakas ni baby dun, ano? Hindi pa rin ako makaget over hanggang ngayon. Sobrang saya ko talaga mga person. Pagkatapos ko nga palang mag-order ng kakainin namin ay si Daddy Gerson na nga ang kumuha nito para dalhin ito sa aming mesa. Mabuti na lamang at walang masyadong tao ngayon dito sa Mang Inasal kaya mas mabilis nga kami nakakuha ng order namin. Sa Daddy Gerson niya nga pala yung only rice, yung sa akin ay hindi na only rice dahil hindi ko pwedeng biglain yung kain ko. Bawal nga sa akin yung sobrang gutom at nalipasan ng gutom tapos bibiglain ko yung kain ay kakabagin talaga ako ng malala. Yung buntis nga kasi ako parang mas lumala yung gastro ko. Sana nga after ng pagliliis stage ko ay bumalik na sa normal yung tiyan ko para makakain ako ng mas marami. Heto na nga mga person, nakagawa na ako ng sausawan ng ating Mang Inasal at kakain na nga ako. Kain po tayo mga person, let's eat! Habang kumakain nga kami ng Daddy Gerson nyo ay pinag-uusapan nga namin yung nangyari sa amin kanina. Diyos ko, nakakaloka talaga. Pagkatapos ba naman namin pumila ng tatlong oras doon sa public hospital tapos hindi pala kami makakakuha ng slots for check-up. Tapos ang nangyari, pababalikin pa kami. Para nga hindi masayang yung araw na to ay talaga namang agad-agad na ako naghanap ng ultrasound ko. Pero doon sa kukuhaan ko nga ng ultrasound ay wala naman yung doktor ko. Kaya kung saan pa talaga kami nakarating para lang makapagpa-ultrasound. Buhay na lang talaga kami na loob doon sa napaka-healthy ultrasound result ni baby. Buti na lamang talaga ay hanggang four P M pa daw sila maglilista ng slots for check-up doon sa pampublikong hospital. Kaya naman bago kami bumalik doon ay nagka-oras pa kaming kumain. Mabilis lang kasi ako nakapagpa-ultrasound. Sobrang natagalan lang talaga kami sa biyahe at sa paghahanap kung saan ba ako magpapa-ultrasound. Kailangan niya kasi makakuha na ako ng slots for check-up ngayon para naman sa susunod ay makapagpa-check up na nga ako sa pampublikong hospital para naman magka-schedule na rin ako ng for cesarean doon. Mahirap nga daw kasi makakuha ng slot for cesarean doon sa pampublikong hospital dahil ini-schedule din talaga yon. Madalas nga daw ay nafu-full slot pa. Kaya naman habang three months pa lang to si baby ay inaagapan ko na nga magkaroon ako ng slots doon. Hindi talaga ako makatulog gabi-gabi at hindi ako makakampante hanggat hindi pa ako nagkakaroon ng slots doon. Hindi nga kasi talaga biro ang mga anak ngayon sa private hospital lalo na kung cesarean ka pa. Hindi ko nga rin talaga sukat akalain na hindi na pala talaga ako pwedeng mag-normal delivery. eleven years old na nga kasi ang Ate Chelsea nyo at masusundan na nga lang ngayon ay akala ko nga pa pwede na ulit mag-normal kagaya nung sa panganay ko.
So, heto na nga mga person, hindi na nga ako nakapag-video doon sa public hospital dahil bawal nga, hindi pwedeng masyadong mag-video doon. Sa wakas at maghapon naming inasikaso ay nakakuha na kami ng slots for check-up at babalik nga raw ako sa December twelve, twenty twenty-three. Maraming salamat talaga at nakakuha na rin ako ng schedule ng check-up ko doon sa pampublikong hospital. At kita-kits na lamang for my next vlog. Babu!